At syempre, nandito na po tayo sa episode na kung saan pusa ang bida. Pusa invasion dito sa Bocaue Pet Market. Tara na! O yan ha, nakakita natin dito si Kuya Baboy Rabbit ha. Ayan. Meron siyang dalang Scottish Fold.
Scottish Fold. Scottish.
Ayan ha. Bihirang-bihira to ha, Scottish Fold ha. Lalaki babae, boss?
Lalaki po, idol, lalaki to.
Lalaki. Ilan ba na?
Four months old.
Four months. Deworm? Meron na.
Meron na.
Ayan, meron na ha.
Male. High quality, oh.
Ang ganda oh. Ayan oh, oh ayan, ang ganda ng pagkaka-close up. Isa lang dala mo, boss?
Isa lang, isa lang po.
Oh, isa lang. Magkano bigay mo dyan?
Ah, twenty-two na lang.
twenty-two.
May bawas pa. Siyempre, sa mga sinasabi lagi natin na pag-subscriber sa followers ni Ride and Roll, siyempre, malaki yun.
Yun, siyempre. O yan, twenty-two. May bawas pa yan.
May bawas pa.
Magdi-deliver ka ba, boss?
Kung gusto nyo kuhain yung pusa, magdi-deliver si Ride and Roll, kausapin nyo.
Oy! <laughs> Naisingit pa.
<laughs> Oo.
Pwede, pwede, pwede. Maraming maraming salamat.
Mamimit nyo pa si Ride and Roll sa personal.
Alright. Oh.
Oo, di ba?
<laughs> O yan, ha, twenty-two na lang yan, ha.
Basta pag followers.
Scottish Fold. Ang ganda. O yan. Boss, thank you, boss, ha.
Ayan, okay po. Thank you.
Yung number mo, ganun pa rin ba?
Oh, ganun pa rin yung number po. Ganun pa rin po.
O yan, lalagay natin yung number mo. Yan. Thank you, boss.
Thank you po. God bless.
Ah, yon yon yon. Good morning, no, sa lahat ng viewers ni Ride and Roll dyan. Ah, magandang umaga sa inyo, no. Bali, meron tayong apat na Persian na available dito. Bali, tatlong lalaki, isang babae, no. Bali, ito yung isa nating Persian.
Wow, ganda.
Ayan, blue eyes. Ah, four months old, heavy bone, big bone.
Oo. Kapal ah.
Kapal balahibo niya, triple coat.
Magkano dyan?
Blue eyes. Dito, eight K lang, negotiable pa ng konti.
Okay. Konti na lang ah.
Konti na lang. Tapos ito, Persian din, ganun. Parang may pagka-tuxedo to eh. Parang may pagka-tuxedo siya. Going three months pa lang to.
Kung makialam dyan, nakikialam ka eh.
Going three months.
Oh.
Ito, lalaki to.
<laughs> Lalaki.
Tapos yung una kong pinakita, lalaki din.
Magkano yan? Pare-parehas?
eight K lang din, pare-pares lang. Tapos ito yung female natin.
Ito yung female natin na five months old.
Wow.
Ano, at eye, ayun o.
Oh, ay, oo nga.
Bali blue tsaka parang dilaw yung mata niya. Oh.
Pagka-yellow yung isa, no? Ilang months na yan?
five months old, heavy bone din siya, female.
Ganda. Magkano dyan?
Ganon din, eight K lang din.
Okay.
Tapos meron tayo rito na ten months old na lalaki.
Okay.
Heavy bone din to, big bone.
Ay, ang ganda rin ng mata.
Blue eyes din siya.
Oo.
Tignan mo yung laki.
Ang laki.
Puro big bone tsaka mataba.
Ang taba, no? Anong mga kinakain yan?
Malalakas lang talaga sila kumain.
Ano sa isang araw, nakakailan?
Binababara ng pagkain talaga eh.
Iniiwanan talaga para tumaba, no?
Iniwanan eh. Kaya malulusog tapos dinadiet ng chicken.
May vitamins din yung mga yan.
Mm. A L C Bit Plus, mas maganda sa mga vitamins ng pusa.
Meron. Ay, ayun.
Tapos meron tayo ambul.
Ayan.
Pwede natin singit.
Oo. Ay, meron ba?
Yon, ito.
Ayun.
Meron tayong tatlong...
Nagulat ako, kakaiba yung ano.
Bali, meron tayong tatlong ambul. Lahat yung female.
Okay, oo nga. Ilang months na ito mga to?
Bali, dalawat kalahating buwan pa lang.
Okay.
Dalawat kalahating buwan.
Mm-mm. Ayan, oh, babae. Puro babae ba?
Puro babae.
Okay, magkano isa?
Dito, seven K lang.
Ayan, seven K lang.
Ang pinakamaganda dyan, meron pa siyang vaccine tsaka deworm.
Ay.
Bali, vet clinic talaga siya pinaturukan eh, no?
Ay, oo nga.
May pirma siya ng vet.
Ayan, importante talaga yan.
Importante yan. Wala nang pangamba yan na baka mamatay kasi may turok na eh.
Legit talaga, talaga pinapakita ni Kuya Vincent.
Legit. Siyempre, para sigurado na yung buyer na makakakuha niyan eh, hindi malulugi at hindi matatalo, no?
Totoo, ayan. Totoo, totoo. Ayan.
Ah, ganun pa rin, yun lang ang available natin, no? Ganun pa. Pwede nyo akong kontakin sa contact number ko, no? May contact number na ako dyan, eh, no?
Oo.
Naka-Facebook ko.
Yes.
Ah, yun lang. Maraming salamat. Good morning. Good morning. Thank you.
Salamat. <laughs> Ay, ay, ayan. Good morning.
Ayan, good morning po. Good morning po sa mga viewers ni Ride and Roll. Yan. Dito tayo sa Bocaue Friday.
Opo. Magpupusa muna kami.
Yan, nagpusa. Yan, sa mga pusa natin. Ito nga pala.
Ang gaganda niya na. Bago?
Opo, Ragdoll Himalayan po.
Ah, okay.
Triple coat po yan. Bigay ko na lang po ng dose.
Da, ayan, yan. Steady lang, kuya.
Uh, Ragdoll Himalayan.
Okay. Blue-blue yung mata, oh.
Ang gender po, lalaki, tsaka babae.
Opo. Ang cute! Magkano, kuya?
Asking po, twelve, dose isa. dose.
dose. Negotiable pa yun.
Negotiable pa po. Tapos dito sa main ko natin.
Malalabas mo ba? Tignan ko na lang.
Ayan. Bigay ko na lang forty.
forty na lang.
forty na lang, pababa na pababa.
<laughs> Lalaki yan eh, no?
Ayan. Opo, lalaki yan. forty na lang. Lalaki yan, na, uh, sa taon na mahigit yan.
Ito, ito, ito isa.
Ito po.
British, British version po. Bigay ko na lang po ng ano, seven five.
Oh. seven five lalaki din.
Lalaki po. seven five po.
Lalaki to, no, ma'am?
Dose isa.
Lalaki.
Lalaki po. Ah, kailan po sa pusa natin?
Persian, exotic.
Wala ka? O, sige, yung pinakatas pataas tayo.
Good morning po.
Good morning!
Sa pinakamagandang babae ng Ride and Roll ni Boss Dennis.
<laughs> Yun!
Apo. May iba pa ba? Wala, wala. Solid yan, solid yan.
Wala, wala iba, no?
Nag-iisa yan.
<laughs> Morning, ah, Kuya Dante.
Morning, good morning, good morning. Ah, unang-una, meron tayong parapol.
Ako.
Ah, subscribe nyo lang si Boss Dennis sa Ride and Roll, tsaka J N B Pet Market. Parapol tayo ng pusa.
Wow! Nako, maganda to.
Di basta pusa.
Surprise yung ano, parapol natin.
Kayo na magparapol.
<laughs> Sige po.
Hindi dun sa boss, sa inyo.
Oo, sige, okay po. Nako, salamat.
And ito mga paninda natin, konti lang pero sol solid po.
Tara, oo. So, puro solid. Update tayo.
Puro solid po. Meron tayong Exo Persian na mga makulit. Exo Persian Blue.
Wow, ganda, kapal ah.
three months. Bigay ko na lang ng ano to, eight five.
Oy, ganda. eight five ba lang?
eight five lang.
Babae yan, Kuya Dante.
Babae yan.
Okay. Ganda. Ang kapal ng balahibo.
Meron tayong Persian na heavy bone.
Yun, ganda. Oh. Laki din ah.
five months, bigay ko na lang ito ng seven five.
Lalaki naman to.
Lalaki yan.
Oh.
Orange.
Ah, orange pala. <laughs> Laki, no? Mas malaki pa sa atin. <laughs>
Pantambil yan ha.
Oo naman. Ito, exotic to.
Meron tayong exotic.
Yun, oh.
Medyo pango, pango-pango.
<laughs> Wala na yan. Sinapak yata yung ilong.
Ah, babae ito, eight months. Bigay ko na lang ng ten.
ten K na lang.
ten K na lang yan.
Ito, magkano to?
Pag di ko nabenta yan, pag di ko nabenta yan, paparapol na natin yan.
<laughs> Ito, magkano to? <laughs> Yun. Naku, paparapol na natin. Agawa na kayo. Exotic yun, ah.
Sa inyo na lang yung raffle.
<laughs> Ano ba?
Meron tayong mga Maine Coon.
Oh, ito, naku, ang lalaki.
Medyo maliliit lang.
Aalisin ko na to kaya mo. <laughs> Na.
Medyo maliit lang yung Maine Coon natin.
Kitten lang yan. <laughs> Ang laki, oh. Ayun.
Ay, sa liwanag.
Nakita naman. Ang laki.
Laki. Oo. <laughs> Malaki pa dito sa ano. <laughs> Lalaki to. Magkano doon, Kuya Dante?
P M na lang sa price.
P M?
Oo.
Naku, ayaw nila ng P M.
Baka may magalit na breeder.
<laughs> Pure yun, ah.
May nag-P P M sa akin eh.
Oo.
Mababa raw tayo magbigay eh.
Oh. Kay Kuya Dante, murang-mura yan. Kaya, ano.
Ito pa medyo maliit lang.
Ay! Grabe, halimaw. <laughs> Ang laki. Ang laki naman yan. Tingnan natin. Malaki pa sa palad ko. Ayan. Oh.
Halos di ko na mabuhat ang bigat.
Hindi mo na mabuhat yan. Ay, ang laki. Nahirap pala sila. O, di ba ang hirap? Kumita. <laughs> Yan, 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 yan. Ayaw umat.
Bigat. Ikaw. Mabigat.
P M din ba yan?
D N B yan.
Hindi, P M din yung price o ano, pwede natin i-reveal yan.
Oo, P M din yung price. P M din yung price.
Ayan, oh, laki oh. Malaki pa sa mukha mo, Jay.
Ay, may kuting tayo tumatakas na tagsi fifty mil.
<laughs> O, ayan. Ilang months na to? Ang laki, no? Ayan.
ten months.
ten months. O, ayan, laki, oh.
Ito mga kita natin, main bull.
Grabe. Lalaki din to?
Lalaki. O lalaki at babae, oh.
Oh. Okay.
Original.
Mura lang kay Kuya Dante yan kasi secret eh.
Teng, tenga pa lang pagbabatayan natin.
Nag- nagaga... Oh.
Tenga pa lang.
Nag-P P M yung mga breeder, so...
Open for cattery visit tayo para makita nila.
Oo. Oo. Ang ganda. Mga, may babae dyan.
Babae, babae, lalaki.
Okay, ang gaganda. P M din to?
Game din yan.
Ba? May forty ba yan?
Solid yan.
Oh, ayan, solid.
Going two months.
Ang gaganda. Two, go, sa one month pa lang to, no?
Two months sa one month may
Oo, ang ganda. Ang ganda niyan, di. Ito pwedeng i-ano, thumbnail. Ayan. So, babae at lalaki available. Murang-mura lang yan kay Kuya Dante, ha. Kasi, medyo, oo, text, message lang kayo sa D N B Pet Market.
Lang kayo.
Wala na, no? Ito po.
Paso.
Ah,
Okay.
Tama na nga natin to.
oh, sige.
Promo natin. Ang promo natin ngayon, yung buyer ang magpre-presyo.
Magpapapresyo na lang si ano, Kuya.
O yan, boss.
Go, boss!
Tirahin mo na mo. Monthly sale.
Try mo na!
Monthly sale natin yan. Then, pag di nabenta yan, pamimigay na lang natin sa raffle yan.
Oh, ayun, oh. <laughs> Pama, pamimigay daw di.
Pamimigay ha. Sa raffle natin. Pero pag nabenta, may pa rin, paparapol pa rin tayo.
Pwede ba sa akin na nabigay?
Pwede, hindi.
<laughs>
<laughs> Pinapauwi na ni Kuya.
Binibigay ko sa iyo ano ha, pre.
Go, Kuya, dali. Magpa, mag-price ka na.
Isa pa isang pa, babae po.
Para kunin mo na.
Doon ako sa dulo ha. Babae yan, babae, lalaki.
Babae pa yan.
Ito, totoo lang, pinablog namin yung twenty-five. Okay na magpresyo kahit magkano.
Oh, yun oh. Naku, kahit magkano.
Oh.
Nahiya si ate.
Sige.
<laughs>
Ililibre pa kitang cage.
Yun, oh.
Ay, bag lang pala, bag. Bag.
<laughs> Hindi kasi, mabigat.
Gagamitin ko pala yan.
<laughs> Mabigat pala.
Gagamitin ko pala.
May free bag tayo, ah.
Free bag yan, free bag pa yan.
Dati.
Saka, te, ma-assure kita na legit yan. Ayan, nakapunta sila sa amin.
Ah.
Bili ka na, babe, para ano, makabili na rin ako.
Babae yan.
Ayun, oh.
Gusto mo, ano, malaki pa sa, po, sa aso. <laughs>
Kasi, sir, ang breeder natin,
Ah, pusa lang. Go. Kay Kuya Pau Pau. Okay, Kuya Justin na lang yung number.
Ah. And Persian Blue.
barkada yun.
Four, four months.
Ay!
Bigyan ko na lang ng seven five.
seven five na lang.
seven five.
Ang ganda. Blue talaga siya. Lalaki, no?
Lalaki.
Opo. Ito rin lalaki din po ba ito?
Babae.
Okay.
Ano, Siberian.
Ito Siberian. Ayan.
eight five na lang.
eight five na lang sa kanya. Babae.
Babae.
Negotiable pa.
Negotiable pa.
<clears throat> Himalayan ba to, Kuya Justin?
Ah, Ragdoll.
Ay, oo nga pala. So, dalawa na lang?
Dalawa na lang.
Okay. Oy, ayun. Blue eyes. May puro lalaki.
Babae.
Okay.
Dalawang babae na lang.
Magkano na lang dito, Kuya Justin?
Bigay ko na lang ng nine five.
nine five na lang. Ganda na mukha. Ayan. Ayan, nine five na lang. Negotiable pa yun, no?
Negotiable pa. Yung Himalayan sa baba, bigay ko na lang ng six five.
<laughs> Okay. Anong gender nito?
Ah, male.
Male na lang. Oh, ayan. Himalayan. Ito din, no? Ganon din yung price nito.
Ah, oo.
Lalaki ba to?
Babae. Four months.
Naku, ang ganda rin ng mukha niya. O, ayan na. Parehas lang din yung price ng ragdoll natin. Puro babae na lang pala to.
Babae na lang. Yung Persian lang, tsaka Himalayan ng male.
Oo. Okay.
Ito, sige, isa, sama mo na.
Nag-iisa. <laughs> Oo, sama na natin.
Pang nine days na hit.
Proven na to? Hindi pa.
Proven na.
Okay, once pala.
Ah, two years old.
Ilang taon na to? Okay.
And, tapos,
Ay, oo. Naku, nag-ihit na naman.
papastad mo na lang.
Oo. Ayan. Naku, magkano na lang?
Bigay ko lang ng twelve.
twelve K na.
Oh, nine, nine days.
Oo. Okay. Nine days na hit na siya.
Pwede na lang pasampahan.
Okay po.
Sayang yan, ma'am.
Ayan. Thank you, Kuya Justin, ah. Ayan. Good morning, Kuya Joshua.
Yes, good morning.
Mag-update po kami sa mga pusa.
Yan, sa mga naghahanap ng Himalayan, meron na tayo.
Wow. Wow, may Himalayan.
Ay, unahin natin.
Sige po.
Parehas lalaki.
Ah, ganda.
three months. Pati isa.
Puro lalaki. <laughs> Ang ganda ng ano nito.
Asking natin eight.
Ang ganda, parang ragdoll din eh, no?
Hmm. Tapos ito naman yung ano natin. Persian short hair. two months. Ito lalaki. Tapos, ito babae.
Pare-parehas ba yung price natin, Kuya Josh?
Ito, seven lang to.
Ito, seven K. Yung mga Himalayan, magkano po?
eight po.
eight.
eight thousand.
Pati to, eight?
Ito po, seven lang po silang dalawa.
Ah, okay, seven K. Wow, exotic.
Ito, extra Persian. ten K babae.
Ah, ex okay.
ten K lang. Babae.
ten K?
ten months na. Dito ito, cross sila ng ano, uh, Siamese tsaka British long nose.
Okay.
four five lang sila. Natutulog eh.
Ay, four five. Oo nga, tulog sila. Oo.
For the tulog.
Sorry. Ayun. four five lang naman, ano.
Yes, malalaki babae.
Yun nandun natin, ganun din, four five.
Opo, parehas lang.
Oo, ayun. Ay, may libre bag sa mga pusa. Meron, oo.
Yes, may libreng bagyan matic.
Ay. So, mag-aaso na kami. Salamat. Ano, Nogski pang malupitan. Good morning.
Siyempre, siyempre. Good morning. Magandang buhay.
Pasensya na sa istorbo, ha. Sarap ng higa mo.
Okay lang yun. Basta, okay lang yun.
Basta walang bayad. <laughs> Ay, nako. Hello po. Good morning. Tiga saan po kayo? Mandaluyong. Oo. Sikat na sikat po talaga to. Idol din po namin sila. Ayan, ingat po kayo. Good luck po sa inyo.
Oh, idol.
Idol. <laughs> Pag ganun.
Start na tayo, idol.
<laughs> Uy, available pa. Dalawa.
Dalawa na lang, oh. Ayan, oh.
Ang kapal ng ano nito, ah. Triple coat to.
Ayan, oh. Bigay ko na lang doon ng eight thousand.
Okay. Ay, sorry. <laughs> Hello po. Ayan, eight thousand na lang.
eight thousand na lang.
So, babae, lalaki ba to?
Ito, babae. Ito, lalaki.
Okay. Okay.
eight thousand na lang yan. French Bulldog.
Kaya pala nangangayayat na si Kuya Nobski.
Ay, mapayat na ako kasi wala na, wala na ako makain.
Maawa na.
Bilan niyo na ako, please.
<laughs> Oo, bilhin niyo na po sila.
Oo.
Ayan, nako, bagsak presyo.
Oo, bagsak.
<laughs>
Babagsak ko pa yan basta oo, kabag-abag yung sasabihin.
Kahabag-habag ba yung P M sa'yo? <laughs> Thank you, Kuya Nogs.
Salamat.
Salamat, ha. Ay, oo.
British short hair, babae.
Ha, Brady. Ay, oo nga.
Malapit na mag, uh, nag-hit na.
Babae. Ilang months na to?
nine months yun.
Na, ano siya, may aso, no?
Oo, ayaw niya sa...
Ano?
Ano na lang to? eight K.
eight, oh, eight K na lang.
British, oh. Laki ng mata. <laughs> Parang ano, no?
Takot sa aso to.
Oo, naano siya sa aso. eight K na lang.
Oo, oh, eight K na lang to.
Babae po.
Saka in-hit ngayon eh, in-hit.
Oo. Ayan na. Ang cute ng mata. Nakakatuwa. Ang ganda rin ng buntot, oh. <laughs> Naku, wala na sumama.
Eh, pag napanood.
Oo. Medyo shedding ba siya?
Oo eh, shit eh.
Oo, kasi nag-hihit siya eh.
Hmm.
Kaya ano siya, ganyan.
Eh, pinipil.
Yung didi niya, oh.
Kaya nga.
Oh.
Kaya yung ano, tawag dito? Kaya sumasampa sa kanya yung Persian.
Oo.
Eh, hindi, hindi pa naman.
Nasampahan ba? Hindi naman. Okay, akala ko.
Ba't may mga pusa ka rito?
Ayan, pusa. Hindi ako nakapag-reply doon sa mga nag inquire na sira cellphone ko.
Oh, yan, oh.
Nung pinagawa, nung pinagawa natin, nasama doon yung, yung SIM card.
Sayang naman. Sayang naman. Oh. Himalayan?
Himalayan.
Oh.
eight five.
eight five lalaki, babae?
Male and female.
Oh, male and female. Sa babae, ganun din ang presyo.
Opo, opo.
Oh, eight five yan, ha. Himalayan, ha.
Um, ito yung munchkin pa rin natin.
Ito, gusto ko nang ma-out to, eh. Itong munchkin na to, eh. Oh. Parehas munchkin yan, boss, di ba?
Opo.
Ilan ba na sila uli?
three months.
three months. Gender nila.
Parehas male. Pwedeng maging bakla.
Parehas male. Oh, yan, ha. <laughs> Munchkin, oh. Magkano bigay mo dyan?
fifteen.
fifteen K negotiable.
Negotiable.
Oh, yan. Bas oh, basta subscriber ka, ha.
Basta kay Ride and Roll, negotiable lahat.
Oh, yan. Oh, basta subscriber ka ni Ride and Roll, oh.
No problem.
No problem yan, ha. Boss, nagdi-deliver ka, tawid dagat?
Opo, kahit kahit tawid ano, planeta.
Kahit tawid planeta, no? Kaya, no? Oh, yan. Basta gusto niya, kahit tawid planeta yan, pwede yan.
Pwede.
May shoutout ka ba, boss?
Shout out na lang din sa'yo. <laughs>
<laughs> Akala ko shoutout na bibili. <laughs> Alright, boss, kita ulit tayo kung saan ka mamamatpad, ha?
Okay. Sige.
Alright, thank you, thank you.
Opo, kung saan tayo mapadpad.
Alright, thank you.
Sige.
Oh, ah, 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 malapit na ang sahod.
Oo nga eh.
<laughs> Hi! Malapit na ang sahod.
Ganda niyan. Babae.
Lalaki, lalaki. <laughs>
<laughs> Ay, ah, ilang months na?
Ayan. Four months, sabi Persian. Ang ganda, oh.
Ang ganda.
Tingnan mo ulo, oh.
Oo.
Taguro-taguro.
Oh, magkano na lang dyan?
eight K.
Yun. eight K daw, di.
Napakaganda. Napaka, tingnan mo, big bone.
<laughs>
Big head, big bone. Big eye.
Yun. Oh.
Kal, ah, hindi pala kalbo. Ayun lang kalbo.
Pati ulo niya laki, oh.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Kaya eight five na lang.
Ayun, tingnan mo, ah, short snout. Wow, ang ganda, oh.
Oo, pang...
Napakaganda.
Marami pa tayo, ha.
Meron pa, meron pa.
Ang laki niya na.
Ito, eh, Exo Persian natin, oh, Exo Persian. Lalaki rin.
Ayo. Ay, ito maganda rin to.
Persian Exo.
Oo.
Yan. Ito, eight K din.
Ayan, oh.
Dalawang out yan.
Okay.
Ito, pinakamura natin.
Opo.
five K.
Ay, ito. Isa na lang.
Ito na lang yung black, five K.
Okay, five K na lang yan.
Apo.
Ganda.
Tapos yung mga nandito natin, ito, six K. six K. Tapos yung mga lalaki, five five. Ayan, ilan na lang sila? one, two, three, four, five, six, seven.
Ay, oo. Uy, maganda na to, ah.
Ayan, Himalayan Puro lalaki, dalawa na lang babae dyan.
Oh, ito babae, ito at saka ito.
Dalawa na lang.
six K, six K na lang.
six K, six K na lang yan.
Naku, ang ganda.
Wala na lang sila.
Ito, ang ganda nito, oh.
Ah, Persian ko. Big bone.
Changi Pet.
Yes, Changi Pets.
Para pumunta na rin sila dito, no?
Mas maganda pag dinayo nyo, may diskwento.
Oo. Yun. <laughs>